Hindi nakunan.
May ganap pero hindi nakunan. Wala, grabe tuhod. Balik-balik. Agay, tuara oh. Oh, hindi nga. Sayang. Agay, diara oh. Agay, oh. Yan ang bangking. Eh, bangking mo yan. Oh, ara. Ayan, ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na, oh. Tuhod, oh. Oh, gago. Hala, tuara, agay, agay. Bubog. Da, ayun. Ayan na. Pabalik-balik kasi siya. Agay. Sus, tuara. Tuara. Agay, agay. Grabe, oh. Kuha sa live. Kuha sa live. Kuha sa live, oh. Agoy, agoy. Agay. Agay, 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 agay. Grabe, kuhang-kuha sa live. Agay. Agay, grabe. Kuhang-kuha sa live. Kuhang-kuha sa live, ha. Simplang. Grabe, nakailang balik na yun si Uncle, eh. Nakailang balik na. Oh, traffic na, oh, traffic, oh. Oh, traffic, oh. Sus, grabe. Sus, grabe. Agay. Agay, grabe. Kuhang-kuha sa... Nakunan mo, nong? Goy? Kasi live to, hindi to. Oh. Agay. Grabe, oh. Sus. Buti na lang. Oo nga, kanina pa to. Kanina pa to, Mark Edward. Kita mo kanina, pabalik-balik. Nakailang balik na, oh, ngayon. Diskaril siya. Agay. Pirti, wala na. Nasaan na yon? Dalhin na yon sa kuwan. Wala na. Sus, kawawa yung kotse. Agay, kawawa ang kotse. Sus, pilit, oh. Grabe, oy. Na, nadali talaga. Nadali talaga, Master Bionis. Master, nagdali, Master. Klaro, klaro. Grabe. Congrats, <laughs> idol. Sakto sa live mo. Kaya nga, sakto talaga sa live. Grabe, salpok, oy. Oh. Ako na, ano, no na. Sabi ko na eh. May pag-asa yun, sumimplang.